Mabilis lang pumunta dito guys sa ano ni Diwata Pares kasi kung mag-aangkas naman kayo, pwede kayo mag-book na angkas, madali lang. Kung galing kayo Maynila, magbubook lang kayo sa angkas. So, ihatid na kayo dito sa pwesto niya. Nandun lang naman sa apps niya, Diwata Overload, mga Pares. Ay, hindi naman masyadong tao na. Dati dami. Ito na po tayo sa Diwata Over Pares. Guys, nandito na ako sa ano, pwesto ni Diwata. Ayan. Ay. Ayan. Ayan siya. Diwata. Ayan guys, nandito na ako sa pwesto ni Diwata Overload. Ayan. Hi! Hi, Idol! Hello. Small ano lang. <laughs> Small. Ayan guys, nakausap ko na si Idol Diwata. Nandito na ako sa pwesto niya ngayon. So, minute ko lang ito guys kasi may music. So, makaka-copyright tayo kasi. So, nag-voice over na lang ako dito guys kasi may music noon. So, andito na talaga ako sa ano, sa wakas nakarating na rin ako sa anyang pwesto sa Pasay branch. Sa susunod sa Quezon City branch naman ang pupuntahan natin guys.
Feeling ko parehas na.
220. Ending na pagkain ni. Meron. Ito siya, oh. Apo. Ay, dalawa. Ah, thank you, thank you. Tapos, saan po pupunta?
Doon sa kanin.
Kanin. Yung pares ko.
Dito po yung pares.
Ah, pares. Yung soft drinks natin sa banda doon. Kailangan pa ba itong dalawang maliliit?
Opo.
Kailangan to.
Ilan yung pares niya?
Dalawa po. Okay na to? Ayan yun. Ano ba to? Butchers. Ay, nahulog na. Saan pa? Ay, pares. Ito ba ito? Paano ko hawakan to? Paano to? Isang pinggan pa ba? Dito nga muna to. Isa pa. Isa pa. Ay. Paano ko ba ito hawakan? Isa pa kuya. Thank you. Ate, ay kuya, balikan ko to ha. Pwede ba? Hindi ko na mahawakan. Pwede pa hatid?
Kaya ka naman.
Yung sabaw. Ay, ano na lang po sa sabaw. Thank you. Tapos, sa sabaw ko, paano na lang? Hindi ko mahawakan eh. Oo.
Balikan mo na lang, ma'am.
Ah, sige, sige, balikan ko ha.
Excuse me. Paano na sa akin? Hindi ko mahawakan. <laughs> Thank you. Kuya, balikan ko yung kanin ha. Paano ba ito? Paano ito? Awak, awak, awak. Aray ko, aray ko. Ayan guys, andito na ako sa Pares Overload. Diwata Pares Overload. I-try natin, i-rate natin yung pagkain ni Diwata. Diba? Diba? Nandito na ako. <clears throat> Ang init. Hindi pwede rin mamili sa akin. Mabilis lang pumunta dito guys sa ano ni Diwata Pares kasi kung mag-aangkas naman kayo, pwede kayo mag-book na angkas madali lang. Kung galing kayo Maynila, magbubook lang kayo sa angkas. So, ihatid na kayo dito sa pwesto niya. Nandun lang naman sa apps niya, Diwata Overload, Pares Overload.
Ayan guys, andito na ako sa Diwata Pares Overload. So, na-experience ko na rin yung pumunta dito kung paano kumain. Sa nagpila din ako guys. So, titikman natin yung ano. First time ako dito pumunta sa Diwata Pares Overload sa Pasay, Branch Pasay, sa Pasay. Ang ano si Idol na Diwata. So, ito yung pwesto niya sa Pasay. Yeah. So, titikman natin. I-rate natin kung masarap. Kaya kasi trending siya guys. Trending siya. So, kakain tayo. Ito yung chicken guys. Yung Diwata. Malaki siya talaga. Totoo, malaki siya talaga. Oh, guys, malaki. Malaki siya guys. Yung chicken niya. Sobrang laki. <clears throat> So, titikman natin tayo kung ano lasa niya. Sarap. Masarap siya. Parang wait na ako. Ang sarap ng chicken. First time ko lang pumunta dito mula nung nagbukas dito sa Pasay. Next naman ay pupunta tayo sa Quezon City. QC naman tayo pupunta.
<clears throat> Oh, hi po. Mag-hi naman po kayo. <laughs> Mag-vlog din ako.
Magandang hapon po.
<laughs> Ano pangalan nila?
Opo, Rodolfo Milian po.
Ako po si loyangvlog.
Hallelujah.
May Facebook at saka YouTube.
Ayaw po.
Okay. Kayo po ay si?
Rodolfo Milian Jr. po.
Ano pong kanya?
Yung aking vlog, Rodolfo Milian Jr.
Sa Facebook, sa YouTube?
Opo. Yun po yung personal vlog ko po.
Guys, nakakilala din ako ng ano, kagaya kong vlogger. Kasi first time ko din pumunta dito. At pasalamat naman ay nakita ko si Idol ngayon. Pumunta ako dito sa kanyang pwesto. Dati pa gusto ko sana pumunta dito kaso walang time. Anong masasabi niyo po sa ano ni Diwata?
Masasabi ko lang, idol, na hindi rin nagbago yung ano, napakaraming tao.
Kaya nga, sinasabi nga nila na wala na daw kumakain.
Masasabi ko lang po dyan, idol, ano, kabaliktaran po yung sinasabi nila. Yung mga po nagsasabi, subukan nyo pumunta dito sa Paresan ni Diwata para makita nyo po kung gaano karami ang tao kumakain dito.
Kaya nga eh. Tama, tama po yan.
Yan.
At saka wag tayong kung umangat na yung isang tao, wag natin naman ihilain pababa. Dapat magtutulungan tayo kasi parehas naman tayong Pilipino, di ba?
Correct. Opo, opo. Tama po ba?
Thank you po.
Maraming salamat po.
Eh, ano ko is, ano ko? Ay, sorry, ala. Sacrifice ba para makapunta dito kay Diwata?
Oo, tama yun. Tama po yun. Ano kaya ibig sabihin yung ganyan, madam? Mga ganyan, ganyan.
Yang. Hindi po yan, ano lang yan, points mo yan. Points mo lang. Ang lang, i-ano natin.
Tulong-tulong tayo.
Tama.
Ayun yung isang ano ko, isang page ano. Pero oo.
Parang TV? Bakit? Ano ba? Palang?
Ano, palayaw ko kasi yan. Yung ginamit ko kasi dun sa kabila, totoong pangalan ko yun, personal vlog ko lang yun.
Oo.
Ito yung ano, ayun pala.
Yan, Luyang Vlog.
Luyang Vlog. Okay.
Same lang sa ano, ayan.
Ito po, ito po.
Apo.
Okay. Thank you.
Thank you. Nice to meet you, Kuya. Sana magkita pa tayo ulit.
Okay.
Ande, pupunta pa ako ng next time na siguro, pupunta ako ng Quezon City, yung branch na isa.
Ah, yung branch. Oh, madali lang po yun. Pag galing naman po kayo dun sa ano, di ba, pwede kayo sumakay na po ng EDSA.
Oo.
EDSA na lang po kayo dadaan.
Oo. Thank you.
Tapos baba po kayo ng ano, SM North. Pagdating ng SM North po, may sakayan po papuntang Visayas Avenue po doon.
Oo.
Pagdating po ng Visayas Avenue, makita, mayroon pong ano doon, Shell, kanan po kayo.
Oo. Oo.
Pag kanan nyo sa, bago mag-Shell, kanto, tanong nyo lang po mga tricycle driver kung yung Diwata, yung tricycle Diwata, tuturo na po sa inyo doon.
Oo. Mm. Mm.
Ano lang po, tabing kalsada lang po.
Mm.
Thank you, ah.
Sige po, madam.
Salamat.
Dito muna ako.
Thank you, thank you.
Ingat po kayo.
Nice to meet you. Oh, ayan guys, meron tayong nakilala kayo na isang vlogger din, no? Suportahan natin yung mga kapwa nating vlogger. Ayan. Oh, so guys, tapos na akong kumain. So, paalis na tayo kasi ang layo pa yung dadaanan natin. So, ayan. Ayun, narate na rin natin yung pagkain ni Diwata. So, ngayon paalis na tayo. So, ito yung mga grupo nila. Ayan. Vlogger din yan.
Guys, ito yung ano, ito po yung bahay ni Diwata. Ayan guys. Ayan yung bahay niya. So, ito po yung kabuuan ng kanyang tindahan. Ayan. So, at sa wakas naman guys, ay kung nakapunta na rin ako dito sa kanyang tindahan. Ayan. <clears throat> Ayan, ang daming kumakain sa kanyang parisan. Tingnan nyo guys yung maraming ang bote ng soft drinks yan. So guys, mga lagi niyang in-order ng mga ayan guys, ang mga soft drinks. Ayan. Ito yung bahay niya na binigay sa kanya guys. Ayan. Well, andyan na ako ngayon. Gabi na yan guys. So, hinintay ko lang yung ano ko kasi busog na busog ako kanina. Nagpahinga lang ako dyan sa malapit sa milk tea kasi milk tea yung likod ko. Yan. Legit na legit guys. Nandyan na ako talaga. Andyan ako sa parisan ni Diwata. So, hanggang dito na lang guys. Thank you so much sa inyo sa pagsama nyo sa aking pagpunta kay Diwata. Thank you, thank you so much. See you to the next vlog. Bye guys. Ayan guys yung ano, ayan guys yung kasamahan ni Diwata na ano na kung saan siya tumatay. Ayan si American. Ayan guys, siya yan. Ayan, yung lagi niyang kasama ni Diwata sa kanyang pagbablog. Ayan guys. So, naiya kasi ako lumapit guys kasi syempre alam mo naman mga sikat na yan. So, balang araw siguro malapitan ko na. Ayan guys, nagtataka ako. Sabi nila wala daw. So hanggang dito na lang guys. Salamat po sa inyo. And huwag lang kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Loyangvlog, and click the notification para lagi kayong updated sa susunod mga videos ko guys. Pa-subscribe naman po ang aking YouTube, pa-share sa iba para sa ganon mapanood din ng mga kaibigan natin dyan sa ibang bansa, sa mga kaibigan, loved one, relatives. Thank you so much guys. Bye!